Ah, grabe init, layo ng lakad ko. Dito tayo sa Union Park. Union Park. Union Park. Union Park. Bobo. Ayan bata oh. Swimming sila oh. Dito habol sa loob. Dito tayo barbershop. Grabe. Wow, ang lamig. Oh, init. Ito pinasukan ko. Ah, ang ganda rito ng mall nila oh. Mga mall dito, napansin ko na puro pambata. Puro sa mga pambata, plus dun sa kabilang mall. Maya tayo mais. Meron dito ang Burger King. Sikat pala talaga ang Burger King. Oh. Ikot-ikot muna tayo dito. Ah, yun. Union Park. Union Park. Barbershop. Barbershop. Anong barbershop dito? Para tayo dito. Ah, uh, Expo. Ganda. Barbershop dito, hanapin natin. Ang mall nila. Sa kabila, puro pambata dun eh. Yan. Yun, dito. Walang pang mamahalin dito ah. Dapat tayong budget para dun. Barbershop na naman hanap ko. Ah. Ni hao. Where ni ka? Yeah. Up. 谢谢。Ah, okay, 谢谢。 <laughs> Pagupit, pagupit. Yan guys, meron silang uh, palaruan dito. Ang ganda. Iba't ibang games mga pambata.
Yun, ang ganda ng ano. Taas, taas. Hindi ko makita yung barbershop dito. Ganda. Dito na sa taas, sabi fourth floor eh. Kuto-kuto ulit ako. Baka doon. Ganda na. Ayun, nakita ko rin sa wakas. Tanong magkano kang pagupit dito ah? thirty-five fifty-nine, mahal ata. Natin dito. Yan, magpapagupit tayo. Hi! Ah, pagupit muna tayo. Ayos na. Yep. Ayan. So, ayun guys, nakapagpagupit na ako. Gwapo na si Coach Denz. Yan, uh, uwi na. Layo na nilakad ko para lang makapagpagupit. Grabe. Pero okay naman gupit sa akin. Guys, mag uh, magpo-food trip na naman tayo guys. Ano eh. Gusto talaga may makita ng ganito. Sarap magkain. Kung masarap yun eh. Kaya ganun. Kain muna tayo. Yan, sana umabot yung pera natin. Kano kaya yan? Salamat.
Na ay, shit. Oh, shit, pa. Ayun guys, lakad na naman ako ng malayo. Ito yung binili ko, mga tinapay. Bago ito dumating doon sa sinubos na to. Sarap mamili dito guys, mura. Oh, oh. Ito. Sobrang nagpapasalamat ako sa Panginoon Diyos na pinagbigyan ulit ako na pagkakataon na makabalik sa trabaho ko. At lalo na sa mga taong naniwala at tumulong sa akin na para makabalik sa trabaho ko. So talagang nagta-thank you ako. Guys, ang ganda rito guys. Oh. Kaso dito ano, no oras na to, mag uh, alas sais na, ang init pa. Kasi mainit ang lugar na to. Hmm. Doon ako. Um, doon ako. Yun yung build, mga building na yun. Yan, doon pa ako maglalakad. Doon ako banda. So guys, salamat guys. Ingat kayo. God bless. Yeah.